Senator, di ba party representative?
Palagay ko kapalit na siya ni SP. Yun. Oh, yan. Meron na kayong istorya.
Paano yung mangyayari, sir? Yung si SP Zubiri will remain doon?
Oo. Kasi automatic na, hindi, no.
As chairman?
As a member.
Yes, ma'am.
Kasi automatic naman si SP as presiding officer ng, in fact, nagpi-preside na ata siya ngayon eh. Di ba? So automatic naman siya.
Sino mapapalitan niya bale?
Ni?
Ni Senator Zubiri kung papasok siya.
Jeez.
Ah, mag-swap.
Sir, yung wiretapping hearing tomorrow, tuloy po yan.
Good. Hindi ko pa nakausap si, nabago na nga, pro-temp na si ano eh.
Si Senator Jinggoy.
Yes. So, hindi ko pa uli siya nakausap since yesterday. Pero I heard napadala na lahat yung invitations. So, hindi ko pa alam kung tuloy o hindi.
Sir, personally, sir, anong tingin niyo dahilan bakit necessary yung pagpapalit ng liderato dito?
Hindi ko na masagot yan. Hindi ko na masagot yan, sir.
Pero sir, personally, what made you decide to parang,
Hindi ko na masagot yung tanong na, akala ko itatanong niyo yung latest sa West Philippine Sea.
eh, tapusin muna natin ito, sir, bago tayo mag-West
Oo.
Marami nangyari ha. The last 48 hours you might not be aware of.
Ano po?
Sir, yung Sergeant at Arms po, stay pa rin sila.
Yun ang narinig ko kahapon.
Wala pang O sige sir, yung sa West
Wala pang ano.
Sir, wait lang.
Philippine Sea.
Natanong na namin, sir, kung paano po na yung discussion sa pag-i-install po sa inyo ni Senator Jinggoy as pro tem and kayo po yung as majority leader. Handpicked po ba kayo ni SP Escudero?
Nag-usap.
I think so. Siguro yun ang gusto niya na ano. Siya na yung may green light and a free hand to select who will assist him.
Pero wala pong ibang napangalanan na kasama sa pagpipili.
Hindi ko na mamarites yun na ano eh.
So sir, bago pumasok sa plenary kahapon, alam mo na na magma-majority ka.
Meron ng inkling. Pero just as I've said, wala nga akong relative na kasama dun eh. Di ba?
Sana sinama niyo na lang kami.
Oo nga, kung alam ko lang na ano.
Sir, pero ano sir, yung,
Tsaka galing ako sa ibang bansa.
opo, di ba nung parang few days ago, few months ago, you gave up the chairmanship ng Blue Ribbon kasi mabibisa po ka.
Hindi, matagal na po yun.
Oh, ngayon, ang trabaho niyo pong majority.
Matagal na yun. Hindi, the reason for giving that up is because of an agreement.
Ah, okay. Hindi dahil busy ka.
Which, no, an agreement which I complied with na 1.5 terms lang, 1.5 years lang. Di ba yun naman ang statement ko? So, sumunod ako sa kasunduan.
Sir, lahat ng mga senators na sumama kay SP Escudero,
Mariretain yung kanilang committee chairmanship. Hindi sila marireshuffle.
I am aware of that, pero merong magbabawas.
So si Senator Bato de la Rosa, mariretain.
Magbabawas ng komite yung iba, lalo yung Jinggoy, Senator Jinggoy, kasi kanya rin yung labor. So, baka, yes, baka bawasan na.
Labor and Defense.
Yun ang preliminary naririnig ko, but it's not yet final.
Si Senator Bato po mariretain as Public Order and Dangerous Drugs.
Eh, hindi ko ma-speculate lahat yan. Ako nga makikibalita sa inyo eh. Mas magaling kayong mag-eavesdrop.
Sir, pero napag-usapan niyo.
Sir, kasi na-request daw po ni Senator Bato yun, ma-retain yung Committee on Public Order.
Kaya kumpirma.
Saan nyo na ano kuha naman yun? Na, ha?
Marites lang.
Ganon? Pwede na kayo, lahat kayo pwedeng mag-testify. <laughs> Oo.
Bawal ang hearsay, sir. Bawal ang hearsay. So, sir, yung sa WPS, anong update? Sabi mo, maraming naganap.
There was an incident the other day, but you can verify this with other sources, na meron tayong apparently may sakit na Philippine Navy sa BRP Sierra Madre na kailangan ipagamot. No? So, nagkaroon ng pagsasalin sa kalagitnaan ng dagat. Kinuha sila, tapos pinalitan ng apat, kasi may sakit nga yung tatlo, eh, para ipagamot. At yung mga gamit na yung medical, tsaka yung pagkain, supply ng bagong kapalit.